Sinabi dito ni King David, "Hanggang kailan, O Diyos, magduduwagi ang kaaway? Lalapastangin ba ng kaaway ang iyong pangalan magpakailanman?" So yun ang ano niya, yung tanong niya sa Panginoon, no? Ni King David, no? Tanong ni King David sa Panginoon na hanggang kailan hahayaan ng Panginoon na, yun nga, lapastangin ang pangalan ng Panginoon. At ito mga kaibigan, ano, yung narinig nyo na ba ito mga kaibigan, itong Leviathan mga kaibigan? Itong buwaya, itong dragon. Narinig nyo na ba yan mga kaibigan? Sa, halimbawa, sa Catholic Church, na narinig nyo na yan? Ito mga kaibigan, hindi ko siya ngayon masyadong maano, pero itong dragon, buwaya, at saka Leviathan, ito sa dagat, ito mga kaibigan, ito yung mga, hindi ito, sa kaaway ito ng Diyos mga kaibigan, sa mga symbol ito mga kaibigan sa pagkakaalam ko. Nakalimutan na-encounter ko to how many years ago mga kaibigan. At ang pagka natandaan ko lang itong Leviathan, ito nga yung dragon, yan sila mga, yan ay mga, hi Tadios, mega love shout out. So, ating i-research uli mga kaibigan, ito yung kumbaga kaaway ng Diyos mga kaibigan. Ito yung mga symbol ng another name, another sa yung kay sa demonyo mga kaibigan ba, sa mga demonyo, itong mga dragon. Kaya itong dragon, Leviathan, buwaya, yan mga kaibigan ay meron yan dito sa sanlibutan, dito sa mundong ito. Kaya doon ko, oo nga, naalala ko ngayon nung na-encounter ko tong word na to, God, no, through the Holy Spirit showed to me something, yung mga, doon ko nalalaman yung mga symbol, mga kaibigan. Di ba may mga symbol of dragon, mga, basta mga dragon, mga kaibigan, ano? Mga symbol ng mga animal, mga kaibigan. Hindi pala yan sa Diyos, mga kaibigan. Sa kaaway ng Diyos. Yun na, dito sa world, ang mga makapangyarihang tao dito sa world, no? Gumagamit sila ng mga ganyang simbolo, mga kaibigan. So, ngayon ko natandaan ko ito, ngayon natatandaan ko, yung mga kaibigan, yung dragon. Kaya ngayon, naging palaisipan sa akin itong sa China, no? Meron silang dragon, di ba, mga kaibigan? Kaya tingnan mo yung China, di ba? Ayaw nila may mag-spread ng word of God. Kasi, di ba, mga communist, tapos tingnan mo yung symbol nila is dragon. Yan, mga kaibigan, no? Wala tayo, mga kaibigan, as ano ba yan, yung normal or wala tayong alam sa mundong ito ba, na hindi natin alam na may mga secret na mga words si Lord, ang God, no? Na kung hindi natin mababasa, wala tayong alam kung anong ibig sabihin ng mga nakikita natin dito sa mundong ito. Kaya nga, ang daming mga symbols na hindi natin alam ang ibig sabihin, ngunit yan ay mga simbolo ng kaaway ng Diyos, mga kaibigan. Kagaya ng sabi ko nga, di ba, sa loob ng simbahan, nakikita ko yung symbol ng Pisces. Eh, di ba, sa horoscope yun, meron, di ba, mga kaibigan? So, sa old history ng Catholic, meron silang mga yung simbolo ng fish, di ba? Sa bagay, na ang pinakita naman sa akin, kasi ang symbol din may symbol ng sa part ng Diyos, may symbol part din sa kaaway niya, no? Sa tao, simbolo ng tao. Lahat ng nasa mundong ito, mga kaibigan, ay may mga simbolo, mga kaibigan. At totoo po talaga na minsan ginagamit lang nila ang simbolo na yan, ngunit may message na yan. So halimbawa, yung symbol na yan ay isa kang katrupa nila. Tapos ayan ang bali simbolo, palatandaan na sila magkatrupa. Yun ang mga nakikita ko nung mga naging spiritual awake pa ako, mga kaibigan. Pinakita sa akin ng mga ganyan. Kaya nga doon ko nalalaman yung itong mga Illuminati, itong mga Freemason, kasi wala talaga akong alam niyan. So, nung na ano ko to, ni-research ko, ito lang natandaan ko itong Leviathan eh. At saka itong dragons na yung China nga. So sabi ko, Lord, ano, very deceiving, no? Mapanlinlang talaga ang mundo. At tingnan mo, ba meron silang mga piyesta na dragon, dragon ano. Tapos tayo, wala tayong alam, nanonood tayo, natutuwa tayo. Mga kaibigan, iwas-iwasan natin yan. Sa ano ba yan yung, kung wala pa tayong alam, natutuwa tayo dahil masaya nga naman, no? Ngunit pag mayroon na tayong alam, hindi pala kalugod-lugod yun sa mata ng Diyos. Yun ang pinapaiwasan sa atin kasi parang nakipag-enjoy din tayo sa kanilang ano ba yun, sa kanilang mga festival. Eh, hindi natin alam, ang festival nila ay para pala yun sa kaaway na yun. Hindi lang natin alam, ha. Ako nagsasalita lang ako rin, hindi ko rin alam. Pero alam natin yung may mga symbol palang mga ganyan. At kahit na sa Revelation, ano yung sabi sa Revelation? Yun, naalala ko, basta.